Si mata. Oh, dito ako dadaan mga kakulay kasi nakachamba pa. Yung tapon kasi ako ng basura eh. Yung pagtapon ko ng basura, sirado na pala. Kaya wala tayong magawa. Sabi siyempre ko. Siyempre mga kakulay, Pinoy tayo eh. Kaya binalik ko na lang yung ano ko, yung mga lata. Kawawa naman kasi mga hapon eh. Kapag ipasok natin yung lata, siyempre mahiya tayo. Dilim na mga kakulay. Saan kaya ako dadaan? Dito na lang sa kabila kasi may daanan na dito. Malayo kasi yung pinanggalingan ko. Kaya shout out na lang sa inyo mga kakulay. I-upload ko rin to kasi siyempre yung mga activities natin dito araw-araw naka-record yan kung anong ginawa natin. Kasi sa ngayon nagtapon tayo ng basors. Ganda ng bahay, oh. Laki, laki ng bahay, oh. Hindi nyo na makita. Tapon tayo ng kankan at saka plastic bottle. Whew. Grabe yung ano, tangkad ng ano, ng pader nila dito. Pero hindi naman to pader na kwan lang, yung mga grills. Hindi ko kasi sinakyan yung ano ko mga kakulay. Kasi parang maglakad na lang ko papunta sa amin kasi. Pero layo pa naman to ah. Yan, parang panggabi tayo ah. Wala pa kasi ngayon trabaho. Bali, tapos katapusan isang linggo. Grabe. Mga kakulay, isang linggo walang trabaho. Sarap ah. Kaso lang wala tayong sahod nito. Kaya siyempre gambatero tayo. Tangkad oh. Tangkad ng mga kanila mga kakulay. Parang ano ng ano kasi ito eh, yung ano ba, yung kuryente.
Talaga mga kakulay, gabi. Gabi na dito, time check is 7:15. 7:15 to. Kaya 3 minutes. Kaya mga kakulay, shout out na lang sa inyo. Ito yung mga pangyayari sa atin dito sa Nippon. Dapat naka-record yung pang araw-araw natin. Kasi siyempre, i-upload ko yan. At least makita ng mga kaibigan natin. Ganyan talaga. Shout out muna natin sa mga kakulay dyan. Shout out. Kulay Kayumanggi. 4 minutes na to. Wala nang iba dito. Pero masarap ng hangin pagkagabi. Hindi tulad ng tanghali na masyadong mainit. Kasi summer. Kaya bukas gambatero naman tayo. Kaya mga kulay, shout out. Galing ng motor. Ang ingay ng motor pero parang hindi naman umalis. Ano na si maingay yung tunog lang. Pero hindi malakas. Ganyan kasi ang gusto-gusto ng mga Hapon eh. Yung tunog malakas pero tunog lang. Kaya mga kulay, shout out sa inyo. Kay Mother dyan, shout out. 4 minutes na to. Yan, pangamusta lang ako sa mga kakulay dyan. And babush.